twenty-seven anyos ka na, di ba?
twenty anyos lang.
May asawa at anak, di ba?
Mag-isa lang ako sa buhay.
Mahilig ka sa curry.
Mahilig po ako sa ramen.
Grabe naman yung si Santa Dodoria.
Wala man lang tumama ni isa eh.
Imposible naman may asawa at anak na agad ang ganyang kabatang idol. Kahit ako tingin pa lang masasabi ko na eh. Okay lang kaya kung i-ere pa rin natin yon?
Okay lang yun, no? Wala namang magagalit sa isang lokal na programang kagaya nito eh.
Encoded by bits T V dot com.
Ah, uh, ma'am, kayo si Santa Dodoria, hindi ba? Napanood kita sa T V nung isang araw. Matanong ko lang, ma'am, totoo ba na may psychic powers kayo?
Dito na lang. Bababa na ako.
Ha? Teka, hindi ko naman tinanong yan para insultuhin kayo, ma'am. Gusto ko lang ipakita niyo sa akin kung totoo nga.
Kung ayaw mo mamatay, bilisan mo, umalis ka na. Hoy, hoy. Ang akala ko nag-uwi ka na naman ng walang kwentang lalaki. Hindi naman tao to eh. Ay, naku. Puro sakit ng ulo na lang talaga ang inuuwi ng apo kong to. Kukulubot ang balat ko na dahil sa stress na to eh. Bilis na. Sumugod ka na. Oh, muntik na lang ah. Grabe, ang bilis mo naman. Pero gumulong nga siya gaya ng inasahan ko. Sabi na nga, iikutan niya ako para hindi ko siya makita. O ayan, nasa loob ka na ngayon ng patibong na nilatag ko kanina pa. Kapag lumagpas ka sa linyang yan, mamamatay ka. Espiritual na harang kasi ang bilog na yan. Kapag nagbaon ka ng pangontrang pako sa loob ng bilog, magiging barrier o boundary ang loob ng bilog na yan. Pero kapag sa labas ka nagbaon, yung nasa labas ng bilog ang magiging barrier. Alam mo kaya hindi mo ako mahawak-hawakan kanina. Kasi nga protektado ako ng ginawa kong barrier laban sa'yo.
Maghintay ka lang, papatayin at kakainin din kita. Huwag mo isipin na makukulong mo ako sa bilog na ito magpakailanman.
Wala naman akong balak na ikulong ka magpakailanman. Dito pa lang tatapusin na kita.
Ano na? Sige na! Lumaban ka! Lumalagpas ka na sa linya! Anong problema? Hindi mo na magamit ngayon yung pinagmamalaki mong bilis dyan, ano?
Humanda ka sa akin, gurang ka!
Ang lakas ng loob ng gurang na tawaging gurang at isa pang gurang. Kakapikong ka na.
Kapag sinunog mo ko, masusunog din ang binatang isinumpa at sinapian ko.
Patay sa akin lahat ng basurang manlolokong lalaki na umaaligid sa apo. Kahit tao pa sila. Babay na.
Matandang gurang!
Huh? Okarun! Teka, nakauwi na pala kayo?
Huwag kang maingay dyan. Kitang nanonood ako ng Bakatono dito eh.
Maiba ako ng usapan. May bagay pala akong kailangan sabihin sa inyo.
Nagpunta ka sa haunted place, no?
Oh, nagpunta. Pero hindi po ako. Yung kaibigan ko lang.
At bakit?
Oh, ano pong bakit? Napag-usapan lang. Tapos bigla na lang pong nangyari.
<laughs> Pambansang kayamanan talaga ng Japan ang Bakatono.
Ano ba? Nakikinig ba kayo sa akin? Siya nga pala, may nakita ba kayong binata dito? Manganib ang buhay niya kapag wala ako sa tabi niya eh.
Iyong masamang espiritu ba? Binura ko na.
Ha? Anong klase masamang espiritu? May suot ba siyang salamin?
Hoy, hoy. Akala ko ba di ka naniniwala sa mga espiritu o multo? Isa pa, pekeng espiritista lang naman ako eh.
Hanggang kailan ba kayo magtatampo? Gurang ka talaga. Baka may mangyari talagang masama, kaya sagutin niyo na lang ako ng matino.
Tumigil ka nga. Huwag kang masyadong magpapaniwala. Walang masasamang espiritu at manloloko lang naman ako.
Lola,
Hmm?
patawarin niyo ako. Inaamin ko nagkamali nga ako. Please, sabihin niyo na. Ano nangyari sa masamang espiritu?
Pumunta ka dun sa shrine.
Matandang gurang! Hindi kita mapapatawad kapag may nangyari kay Okarun!
Ayoko lang kasing palagpasin yung pagkakataon.
Mahilig lang talaga siya sa mga kababalaghan at gusto lang niya na magkaroon ng mga kaibigan. Kasalanan ko to. Pinilit ko kasi siyang pumunta sa ganong klaseng lugar. Sorry, Okarun! Okarun!
Hmm?
Miss Ayase, mabuti na lang! Nag-alala ko, akala ko kasi talaga napatay na kita sa... Ha? Teka, Miss Ayase! Miss Ayase!
Eh, buhay ka pa naman palang labo ka eh!
Ano?
Eh!
Bakit nagagalit ka?
Eh!
Pwes pasensya ka na lang at buhay pa ako!
Nakakainis naman to.
Ikaw bata ka, kailan ka pa natutong makipagkaibigan sa mga halimaw, ha?
Uy! Kagulat ka naman!
Hindi lalabas ang sumpa hanggat nandyan siya sa loob. Pero isang hakbang lang niya palabas, babalik agad siya sa pagiging halimaw.
Eh, bakit sabi mo kanina binura mo na siya? Sinungaling ko talaga.
Mukhang hindi ka talaga mapakali kanina. Mga ganitong totoy pala ang tipo mo, ha?
Hindi ah! Eh kasi, kinuha ni Turbo Lola yung ano niya sa baba eh. At sabi sa akin ni Turbo Lola, hindi daw maaalis ang sumpa hanggat hindi niya ibabalik yun sa kanya. Kasalanan ko rin naman kaya nangyari to sa kanya, kaya syempre gusto kong gumawa ng paraan para makatulong.
Talaga? Eh di gusto mo nga siya.
Sabi hindi! At meron pa pala. Kaya ko na rin gumamit ng psychic powers ngayon.
Ano bang sinasabi mo dyan?
Nagpunta kasi ako sa lugar na may U F O daw. Ang daming nangyari doon tapos nagising ang kapangyarihan ko.
Enjoy watching bits T V dot com.
Pero wala naman talagang mga U F O, no?
Oo, di ba? Ganyan din ang reaction ko kahapon tungkol sa mga alien eh. Pero ang punto, totoong kaya ko nang gumamit ng psychic powers. At kapag hindi ko pinigilan ng sumpa kay Okarun gamit yun, magwawala siya.
Naniniwala naman ako na may psychic powers nga talaga.
Ano bang basihan mo sa paniniwalaan mo at hindi?
Pero teka, si Turbo Lola ba kamo? Malaking problema talaga yung kinasangkutan niya. Noong araw, one hundred K P H Lola ang tawag sa kanya. Yokay siya ng makabagong panahon na naghasik ng lagim sa buong bansa. Tapos narinig ko na lang na ang mailap na yon. Medyo matagal na panahon na rin palang namamahay doon sa tunnel na yon. Minsan na nga rin akong nagpunta doon para tingnan ang sitwasyon. Sobrang nakakakilabot. Sa lakas ng enerhiyang nandun, di ang lumapit sa tunnel, hindi ko na nagawa pa. Alam mo ba yung earthbound spirits? Mga espiritu na hindi makatawid dahil nakatali sila sa malakas na koneksyon nila sa isang lugar. Sila yung tipo na pinakamalakas kapag nasa loob sila ng teritoryo nila. Walang espiritista ang maglalakas loob na labanan sila sa baluarte nila. At sa tunnel na yon, may nakatirang earthbound spirit. Naiintindihan mo ba kung anong sinasabi ko? Si Turbo Lola at ang earthbound spirit nagsanib para maging isa. Huwag mo na siyang tangkaing labanan. Hindi ko gusto mawala sa akin ang pinakamamahal kong apo.
Isa pa, hindi naman ikaw ang direktang naapektuhan sa nangyari. Kalimutan mo na ang binatang yan.
Oh.
Mamuhay ka na lang ng normal.
Ano kayang gagawin ng mahal kong si Ken kung siyang nasa ganitong klase ng sitwasyon? Kapag hindi ko alam ang gagawin ko, yun ang iniisip ko. Ni minsan hindi pa ako nagsisi sa ganong paraan. At si Ken, isang daang porsyento akong sigurado na tutulong sa ganito! Kaya naman ganon din ang gagawin ko!
Teka, yung tinutukoy mong Ken. Sabi na nga ba, crush mo talaga ang binatang yan eh!
Uy, ano ka? Mali ka dyan! Hindi naman siya tinutukoy ko eh!
<laughs> Oy, nagtatapat na siya sa'yo. Anong pakiramdam, ha?
Hindi nga siya tinutukoy ko! Yung artistang si Ken, okay?
Sige na nga, kung buo na ang loob mong gawin yan.
Huh?
Makipaghabol lang kayo kay Turbo Lola.
Huh?
Sobrang taas ng kumpiyansa ng halimaw na yon sa bilis niya sa pagtakbo. Sa konting paghamon lang, siguradong kakasa agad siya sa laban. Ito ngayon ang problema niyo. Ang Shono City ang teritoryo ng Earthbound Spirit. Paalisin niyo siya sa teritoryo nang hindi kayo naaabutan. Huwag kayong magpapahuli. Kung maaalis niyo siya sa teritoryo niya, hihina ang kapangyarihan niya at dahil doon magagawa niyo na siyang talunin.
Hindi pwede. Kita mo tong mga binti ko? Imposible namang manalo ako sa habulan laban kay Turbo Lola. Imbis na yun ang gawin namin, hindi pa pwede gumawa ka na lang ng barrier para ipanlaban? Maglagay tayo ng ganun sa tunnel.
Hindi yan pwedeng gamitin doon at saka hindi ko rin kayo matutulungan.
Ha? At bakit hindi?
Humihiram lang kasi ng kapangyarihan mula sa mga anitong namamalagi sa lupaing ito ang barrier spells ko. Sa oras na umalis tayo sa Kamigoe City, hindi ko na magagamit ang kapangyarihan.
Pati pala tayo may teritoryo din, ha?
Ang bawat lugar may kanya-kanya nakakasakop na anito. Depende na lang kung may home court advantage pa o wala ang laban. Ganun pa man, ito lang ang paraan para matalo mo si Turbo Lola. Kung magsasanay ka ngayon, baka sakaling maungusan mo siya sa takbuhan.
Seryoso ka ba talaga, ha? Kahit anong training ang gawin ko, ni hindi nga ako makasali-sali sa mga contest ng track and field.
Hindi ikaw, no?
Huh?
Kundi siya.
Ha?
Ay, oo nga!
Sa wakas, isasali niyo na rin ba ako sa usapan?
Sorry, nakalimutan kita. Pero wala namang stamina si Okarun eh.
Walang-wala talaga.
Tapos kailangan tuloy-tuloy din ako sa pagpigil ko sa sumpa niya.
Pwes kailangan niyang tumakbo habang karga ka.
Miss Ayase, gaano ka ba kabigat ha?
Gusto mo na bang mamatay?
Ah, basta imposible. Eh kasi hanggang dalawang beses lang kayang tiisin ng katawan ko ang epekto ng sumpa.
Sinabi mo pa.
Eh di mag-training ka para maging malakas ang katawan mo. Simulan mo ng mag-push-ups, sit-ups, tapos squats. Limang set, isang daan.
Ha?
Gawin mo na. At ikaw, Momo, kailangan mo ng E S P training.
Hmm?
Kailangan mo pang mas i-level up ang psychic powers mo. Dahil hindi ko naman kayo matutulungan, kailangan nyo na lang palakasin ang mga kakayahan nyo. Kaya ako na mismo ang magsasanay sa inyong dalawa. Matulog na kayo. Bukas na tayo magsisimula. Pero ikaw, labo mata, magsimula ka na.
Ah, opo. Sobrang bata pala ng lola mo.
Kainis siya, di ba?
Miss Ayase, sorry nga pala.
Huh?
Nung nilabanan kasi natin yung higanteng alien, sa sobrang taranta ko, wala na ako iba pang naisip kundi ang sariling kapakanan ko lang. Pasensya na.
Eh, normal na reaksyon lang naman yun, di ba?
Pero ikaw, Miss Ayase, hindi ka naman ganun. Iniligtas mo na ako, tinalo mo pa yung halimaw. Pero kung sakaling maulit-uli yung nangyari, magsisikap ako ng husto na palakasin ang katawan ko para mailigtas kita. Kaya, huwag mo sana akong susukuan. Huwag kang huminto bilang kaibigan ko.
Hindi naman kita basta susukuan, no? Masyado ka mag-isip.
Eh, ba't bigla mo sinara yung pinto kanina? Sinipa-sipa mo pa!
Ah, bale, ano kasi...
Ayan, kita mo na! Sabi ko na eh, gusto mo na akong sukuan!
Sinabi na nga hindi. Pero parang gusto ko na dahil maliit na bagay lang pinapalaki mo pa.
Pasensya na.
Ang astig mo kaya nung nakikipaglaban ka.
Hmm?
Kaso lang lampa ka naman, Okarun. Kaya sa susunod, malamang ililigtas pa rin kita.
Ah... Uh,
Dito ka muna matulog. Dadalhan kita ng kutsyon.
ha? Ah... Uh, mm, mm. Miss Ayase!
Hmm?
Teka, alam mo kasi... Ano kasi... Nauuhaw ako kaya pahingi na rin ng tubig.
Yung tsaa dito sa ref, pwede ko bang ibigay sa kanya?
Sige lang.
May kapapasok lang pong nakakagulat na balita. Nabunyag na ang sikat na idol na si Shoma, meron palang tinatagong anak sa labas. Napag-alaman din na hindi pala talaga siya twenty anyos, kundi twenty-seven anyos na.
Aminin mo rin na hindi ramen, kundi curry ang paboritong pagkain mo, no?
Bukod doon, hindi pa rin
Siya at ang partner niya.
Rehistrado ang kasal sa...
Wala namang kakwenta-kwenta yung balita eh.
Miss Ayase!
Naloko na! Si Okarun! Gusto na niyang gumamit ng banyo!
Pwede magbanyo.
Ano ba? Sinabi ng delikado talaga yung sitwasyon namin eh. Pag may humarang sa paningin ko at hindi ko siya makita, kakawala sa pigil yung sumpa. Ibig sabihin, kailangan ko panoorin si Okarun habang gumagamit siya ng banyo!
Pwede panoorin.
Enjoy watching bits T V dot com.
Hindi ko rin ipapakita! Parang nyo na lang tinapakan ang dignidad ko niyan eh! Ah, oy, huwag mo alisin ang tingin mo sa akin!
Wala ka bang naiisip na pwedeng paraan?
Ah, ewan. Teka nga, paano mo ba talaga pinipigilan yung sumpa sa kanya?
Paano ko kaya ipapaliwanag? Meron kasi ako nakikitang nakabalot na aura kay Okarun.
Aura?
Pagkatapos, kapag pinipisa ko yung aura na yun gamit ang mga kamay ko, lumiliit yun. At siguro humuhupa na yung sumpa. Lahat ng tao may taglay na aura at iba-ibang mga kulay nun. Meron din ganun pati sa mga halaman at bato. Kaya kong hawakan ang aura nila at malaya ko silang napapagalaw, pero malapit lang ang kaya kong abutin.
Talaga? Akala ko pa naman mas makapangyarihan pa dyan ang kaya ng psychic power. Konti lang palang kayang gawin.
Kung tutuusin nga, mas matindi pa dito yung nagawa ko nung nagising yung kapangyarihan ko eh. Noong mga panahong yon, parang lahat ng maisip ko nagkakatotoo. Yun bang parang walang makakatalo sa akin? Kaya lang bigla din namang nawala eh. Tapos ang paghawak na lang sa aura ng ibang kaya kong gawin.
Momo, pumikit ka muna saglit.
Hindi pwede. Kapag pumikit ako, makakawala uli yung sumpa.
Ang problema kasi masyado kang umaasa sa paningin mo. Subukan mong gamitin lahat ng senses mo. Halimbawa, yung pandama mo. Kung nahahawakan mo yung aura, ibig sabihin kaya mo rin yung damhin. Kaya pumikit ka sandali at damhin ang pakiramdam ng aura sa balat mo. Dahan-dahan mong damahin.
Ang lamig. Kumusta?
Hmm. Nagbago siya.
Di gumana.
Grabe naman yan.
Lalo niyo na sinagad yung pagbibigil ko eh! Hindi ko na kaya! Lalabas na talaga!
Paano na yan, Momo? Malapit nang bumulwak yan.
Ikaw kaya ito nag-utos sa akin na gawin ko yun!
Ayoko makita niyo ako habang tinatawag ako ng kalikasan pero masaya ko dito pa ako magkalat sa labas!
Hoy, teka!
Paggamit ng banyo niyo!
Ang lakas ng loob mong makigamit ng banyo sa bahay ng iba?
Uh, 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 Desperado na kasi ako!
Hoy, mahiya ka naman! Hoy, teka! Sino nagsabing pwede ka makibanyo sa amin, ah?
Hoy, sira ulo ka ba? Sinabi babagsak na nga eh! Gusto mo dito na lang?
Hoy, sali ako sa habulan!
Wala naman, mas mabilis pa siya akin sa pagtakaw dito sa akin!
Umalis kayo kung ayaw mo madami sa pagsabog!
Ang galing mo rin, Ken Takakura!
Akin ang tagumpay! Hindi ako papayag! Ah! Nakakahiya.
Ikaw pa talagang nahiya?
Noon ko pa inasam na makaranas ng kakaibang engkwentro. Yung tagpong kukunin ako ng mga alien.
Seryoso?
Pero sobra naman to. Gusto ko na makalaya mula sa sumpang ito kaagad.
Momo, sabi mo nung nagising ang kapangyarihan mo, pakiramdam mo walang makakatalo sa'yo, tama ba?
Hmm.
Tingin ko yun siguro ang tunay na lakas ng kapangyarihan mo. At sa kung anong dahilan, mukhang may pumipigil sa kapangyarihan na yan.
Talaga? Parang ang astig na na.
Problema kaya yun, no? Kailangan mo munang masanay na unti-unting pakawalan ng kapangyarihan mong yan at hindi natin alam kung gaano katagal yan aabutin. Aba, okay lang naman kasi mukhang matatagalan din bago mapalakas ang katawan ng binatang to.
Matagal niyo ba ako papanoorin habang gumagamit ng banyo?
Ako dapat ang magrekla... Lola, ayan na! Nandito si Turbo Lola! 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 Hoy, ikaw! Anong ginawa mong halimaw ko sa lola ko?
Atake sa puso o kaya naman stroke. Ikaw ang papipiliin ko ng sanhi ng pagkamatay niya. Pwede nang maipasa ngayon ang sumpa ko sa pamamagitan ng binatang ito. Ang sino mang makita ng binatang ito, pwede ko nang isumpa hanggang sa mamatay. Kaya naman huwag mo akong mamaliitin. Hindi kita bibigyan ng panahong maghanda. Pumunta ka sa tunnel ngayong gabi. Pag hindi ka pumunta, gagamitin ko ang binatang ito para isumpa at patayin ang kahit na sino. Mamayang gabi. Kung hindi, alam mo na.
<gasps>
Nosebleed?
Ah, Lola!
Teka, ano bang nangyari?
Pati tenga niyo nadudugo din! Sumasakit bang ulo niyo?
Momo, sabihin mo sa akin kung anong nangyari kanina.
Kailangan ba talagang isuot to?
Hirap ako makakita rito eh.
Bulletproof vest yan laban sa masasamang espiritu. Kaya isuot nyo na lang. Isang mali lang, mamamatay kayo kaagad.
Hindi yun problema sa amin. Wala man sa itsura pero nakatalo na kami ng aliens.
Eh, hindi naman totoo na may mga alien eh. Pwede ba? Umayos ka.
Ah, opo.
Ganyan kasi ang ugali mong pasaway ka kaya lagi ka na lang nasasangkot sa mga problemang gaya nito. Mula pa nung bata ka, hindi ka na nakikinig sa akin.
Ay, nakakarindi na. Nagsimula na naman yung matanda sa sermon niya.
Huh? Ah.
Tara na, Okarun.
Ah.
Momo,
Ano na naman ba yun ah?
huwag kang mamamatay.
Mm.
Parang awa niya na. Ang dalawang batang yan, protektahan niya nawa.
Bakit tayo sumakay ng tren?
Masyadong malayo kung magbibisikleta. Bago pa tayo makarating doon, siguradong pagod ka na. Hindi ko talaga mapapatawad ang Turbo Lolang yon.
Pasensya na, kasalanan ko lahat to, kaya...
Hindi yun eh. Personal ng galit ko sa kanya dahil pinagtangkaan niyang saktan ng taong mahalaga sa akin. Lagot ka sa akin, Turbo Lola! Ilalampaso kita sa karera!